Isang maganda at maulang umaga. Ang sarap sanang matulog ngayon, kaso nga dahil nga may mga pa-order ako, kailangan kong bumangon at magluto. Magluluto tayo ngayon ng kare-kareng tuwalya ng baka o beef tripe. At syempre dahil nga kare-kare ang lulutuin natin, hindi mawawala dyan na ang bagoong alamang. So mag-isa na tayo. Used oil ang ginamit ko dyan, chicken oil po yan. Ngayon ilagay na natin yung tinadtad na bawang. Kiwar-kiwar lang natin ulit, igisa natin ng maayos hanggang sa mag-brown yung bawang para lumabas yung lasa niya. At heto nga pala yung ginamit kong bagoong alamang. Yung kalahati niyan ay hinugasan ko at yung kalahati ay as is lang. Kaya kalahati lang ang hinugasan ko, ang iniiwasan ko ay yung mawala naman ng lasa yung alamang at baka naman tumabang. Kasi natin alam kung gaano karaming asin ang naitimpla sa alamang na yan. Kadalasan kasi ay ako ang nagagawa ng alamang pag nagluluto ako ng kare-kare. Sunod na rin natin dyan yung 3 kutsarang asukal. Kaya 3 kutsarang inilagay ko kasi gusto ko sa alamang ay yung nag-aagaw yung tamis at alat. Halo-haloin lang ulit natin. Kiwar-kiwar. Yan. Palaban tayo dito sa kakikiwar kasi kailangan dyan ay maiga. Ayan, natuyo-tuyo na yung ating alamang. At habang busy nga tayo sa pagpapaiga ng ating alamang, ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Lito Bentaye ng Paranaque, Minda Alapit ng Paranaque, JR Episcopi ng Las Piñas, Caridad and Joseph Rivera ng La Union, Maria de la Cruz ng Tuba Benguet, Nana Jajarara Channel 1380. Pakisubscribe din po siya at salamat po sa inyong mga nag-subscribe at laging nanonood sa aking channel. At dahil okay na ang ating alamang, isunod na natin ang ating pagigisa. Nagtataka kayo marahil kung bakit pressure cooker yung gagamitin natin. Dahil nga tuwalya ng baka yung ating ikakare-kare, syempre kailangan natin siyang idaan sa pressure cooker. So yan, nilagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Sunod na rin natin dito yung ating tuwalya. Na pre-boiled na po natin yan.
Ayan, hinalo-halo muna natin siya at pagkatapos niyan ay isunod na natin yung ating tubig. Bale, 1 litro at kalahati ang ilalagay natin dyan dahil ang pagpapakulo niyan ay tatagal ng 30 minutes o mas matagal pa, depende sa gusto ninyong lambot. Lagyan na rin natin siya ng beef cubes. At saka natin siya takpan dahil pakukuluin po natin siya. At habang naghihintay tayo na kumulo at maluto ang ating tuwalya ng baka, ay nag-deliver muna ako nitong aking mga paninda. Malapit lang naman kaya naglakad na ako. At kung nakikita nyo ay napakalakas pa rin nga ng ulan. At yan, kailangan lang talaga natin magtiyaga para sa hanap buhay. At eto na nga, nakarating na ako sa isang dideliveran natin. Kunin lang natin yung bayad at tapos pupunta na naman tayo sa kabilang dideliveran ulit natin. Ayan, sandali lang naman mag-deliver. Iaabot mo lang, nakahanda na rin yung bayad nila. At yan nga, papunta naman tayo sa susunod na dideliveran ko. Tindahan din yun. Kasi pag nagluluto talaga ako, sa akin sila nagpapadeliver ng almusal.
Tao po! Sorry naman late.
At nagulat pa nga si madam kasi nakita niya nagbibideo ko. At dahil nga tapos na tayo mag-deliver, kailangan ko naman bumalik kaagad dahil meron pa tayong aasikasuhin ng mga gulay para sa kare-kare. At yan, nakarating na ako dito sa bahay. Medyo masikip ang aming entrance kasi nakalagay pa dyan yung mesa na ginamit ko pag nagtitinda ako ng pangalmusal at yung e-bike na ginagamit ko pag nagdi-deliver. So ayan, asikasuhin na natin yung mga gulay.
Kung nakikita nyo nga pala, inilagay ko rin dyan yung bulaklak ng saging. Sa amin po kasing mga kailokanuhan, ginagamit pa rin po namin yan, niluluto pa rin po namin yan, tinatanggal lang namin yung kanyang ulo, tapos pwede na po. At dahil nga maulan na yan ang aking mga alaga, sarap ng mga tulog nila kasi malamig ang panahon. At dahil nga tapos na tayo magpakulo sa pressure cooker, pero may pressure pa po yan. At ganito lang po yung ginagawa ko para matanggal yung hangin niya sa loob. Yan ay ang isa lamang paraan para maalis yung hangin ng pressure cooker. Pero ang ginagawa ng iba ay tinatanggal muna nila ito sa kalan at binubuhusan ng tubig hanggang sa mawala yung pressure sa loob. Pero yung ganong paraan ay bihira akong gamitin kasi nga ang metal kapag ka nainitan tapos nilagyan mo ng tubig, lumalambot siya. At nakita nyo nga, pag-angat ko ng takip ng pressure cooker ay nakulo pa yung ating pinakuluan. At yan, dahil nga malambot na siya, ay kailangan na natin siya lagyan ng timpla. Pero lagyan muna natin ng mainit na tubig yung ating atsuete dahil ang nabili ko sa palengke ay atsueteng may lihiya. Tatlong klase yung atsuete na ganyan. Merong powder, ito yung ginagamit ko ngayon ay may lihiya. At yung isa naman ay yung talagang atsuete lang na ginigisa sa mantika para lumabas yung kanyang kulay. So ilagay na natin ang ating peanut butter. Unsweetened po yan. Sadyang gawa yan para sa mga nagluluto ng kare-kare. Pero kasi kapag ka nagluluto ako niyan, naglalagay pa rin ako ng peanut butter na sweetened kasi mas masarap siya. So yan, hinimod ko na nga yung peanut butter na tira-tira namin sa aming ginagamit na palaman. So yan, haluin lang natin siya hanggang sa matunaw. So yan, lagyan na natin ang ating atsuete. Gamitan lang natin siya ng salaan para hindi sumama yung kanyang mga buto. At dahil nga pinakamatagal maluto ang puso ng saging ay siya na ang uunahin nating ilagay.
Isunod na rin natin ang ating tinirintas na sitaw. Nakakadagdag din kasi ng ganang kumain pagka may presentation yung ating mga gulay. Kaya ganyan ang ginawa ko. Ilagay na rin natin ang ating talong na hiniwa lang natin sa gitna dahil maliliit naman siya at maninipis. Dahil nga may peanut butter naman siya na medyo salty at isang beef cubes, okay na yan timpla niya na yan dahil meron naman tayong alamang na pampaalat. Ilagay na natin ang ating huling gulay, ang ating pechay na hiniwa lang natin ng ganyan, katulad ng nakikita ninyo sa video. At para nga sa mas malapot at magandang itsura ng kanyang sauce, ay naglagay din tayo dyan ng kalahating cup ng tinunaw na glutinous rice o malagkit na bigas.
At kung sa puntong ito ay pinanonood nyo pa rin ang aking video, ay maaari ninyong i-comment ang inyong lugar upang malaman ko naman kung saan nakakarating ang aking mga video.
Para may shoutout ko na din po kayo. Paki-like, share, and subscribe na din po para naman mapanood po ng iba. Maraming salamat po. At ayan, luto na yung ating kare-kareng tuwalya ng baka o beef tripe. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!